Dapat bang magpasalamat sa Ina ng Diyos na si Maria? Hindi kumpleto ang ating pagiging Katoliko kung wala ang ating mahal na Birheng Maria. Kaya naman sa katanungan na kung dapat ba siyang pasalamatan, well, ang sagot lamang ay oo. Sumang-ayon ang ating mahal na Birhen sa kalooban ng Diyos na gawin ang pagliligtas niya sa sangkatauhan. Nang dahil sa ating mahal na Birhen, nagkaroon ng incarnation o pagkakatawang tao ang Panginoong Hesukristo. Ang katawang nakuha ng Panginoong Hesus ay galing kay Maria, kaya naman napakalaki ng papel ng ating mahal na Birhen sa kaligtasan ng sangkatauhan. Kaya bilang Katoliko, bukod sa taos-puso tayong nagpapasalamat sa biyayang ipinagkakaloob ng Diyos, nagpapasalamat din tayo sa Ina ng Diyos na si Maria sa pagsunod niya sa Diyos at nagkaroon tayo ng Panginoong Hesus na nagligtas sa atin at sa buong sangkatauhan. At syempre, nagpapasalamat din tayo sa mahal na Birhen sa patuloy niyang pananalangin sa Diyos para sa ating lahat. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.